Hello, what's up sa inyo mga idol? Nandito naman kami ngayon sa panibagong lupas na naman tayo. Yan ang ating alupasan, oh. At yung aking kasama din ay nagaintindi na. Medyo tinanghali tayo at gawa ng nasiraan tayo ng motor ay. Yan, yung ating matinding maghalabas, oh. Nasira ang motor niyan kaya medyo tinanghali tayo. Yung isa. Yung pa lang yung alapasan namin mga idol, oh. Yan. Makaunti pa. At tayo ay magpalit muna ng ating panglupas. Tayo magalupas.
Yes.
Hello muna sa camera. Ang ating maglupas, maghalabas sa matibay. Yan. Sana ay yun lang ang sira ng kanyang motor para kaunti ang gastos.
Baka kung ano baka makapagbinta pa ng isda.
Yo mga idol, yari na tayo.
Ay, walang maghakot.
Bitin. Bitin ang lakad natin ngayon, walang lupasin, kaunti ang lupasin. Bitin at tayo mauwi na. Ayan lang yung mga lupasan namin, oh. Yan laang. Ayan, oh. Ay bitin. Pahinga muna bago umuwi. Ay walang hakot ay anong gagawin natin?
Ang ulit yan ay mga Lunes siguro. Martes.
Tapos tayo ay may trabaho bukas. Magtanim tayo ng